Genesis Kabanatang 20. At mula roon ay naglakbay si Abraham sa dakong lupain ng Timugan, at tumahan sa pagitan ng Kades at Shur, at siya'y nakipamayan sa Gerar. At sinabi ni Abraham tungkol kay Sara na kanyang asawa, siya'y aking kapatid. At si Abimelech na hari sa Gerar ay nagsugo at kinuha si Sara. Datapwat naparoon ang Diyos kay Abimelech sa panaginip sa gabi, at sa kanya'y sinabi, "Narito, ikaw ay dilit ibang isang patay dahil sa babaeng iyong kinuha, sapagkat siya'y asawa ng isang lalaki." Ngunit si Abimelech ay hindi pa nakasisiping sa kanya, at nagsabi, "Panginoon, papatayin mo ba pati ng isang bansang banal? Hindi ba siya rin ang nagsabi sa akin, siya'y aking kapatid? At si Sara man ay nagsabi, siya'y aking kapatid. Sa katapatang loob ng aking puso at kawalang sala ng aking mga kamay ay ginawa ko ito." At sinabi sa kanya ng Diyos sa panaginip, "Oo, talastas ko na sa katapatang loob ng iyong puso ay ginawa mo ito, at hinadlangan din naman kita sa pagkakasala ng laban sa akin. Kaya't hindi ko ipinahihintulot sa iyong galawin mo siya. Ngayon nga'y isauli mo ang asawa ng lalaking ito, sapagkat siya'y propeta, at ikaw ay pinanalangin niya, at mabubuhay ka. At kung di mo siya isauli, at talastasin mong walang pagsalang mamamatay ka, ikaw at ang lahat ng iyo." At si Abimelech ay bumangong maaga ng kinaumagahan at tinawag ang lahat niyang bataan, at sinabi sa kanilang pakinig ang lahat ng bagay na ito, at ang mga tao ay natakot na mainam. Na magkagayo'y tinawag ni Abimelech si Abraham, at sa kanya'y sinabi, "Anong ginawa mo sa amin? At sa ano ako nagkasala laban sa iyo? Na dinalhan mo ako at ang aking kaharian ng isang malaking kasalanan. Ginawan mo ako ng mga gawang di marapat gawin." At sinabi ni Abimelech kay Abraham, "Anong nakita mo na ginawa mo ang bagay na ito?" At sinabi ni Abraham, "Sapagkat inisip ko, tunay na walang takot sa Diyos sa dakong ito, at papatay nila ako dahil sa aking asawa. At saka talagang siya'y kapatid ko, na anak ng aking ama, datapwat hindi anak ng aking ina, at siya'y naging asawa ko. At nangyari na nang ako'y palayasin ng Diyos sa bahay ng aking ama, na sinabi ko sa kanya, ito ang magandang kalooban mo na maipakikita sa akin sa lahat ng dakong aking datnin.
ay sabihin mo tungkol sa akin, siya'y aking kapatid. At si Abimelech ay kumuha ng mga tupa at mga baka, at mga aliping lalaki at babae, at ipinagbigay kay Abraham, at isinauli sa kanya si Sara na kanyang asawa. At sinabi ni Abimelech, "Narito ang lupain ko ay nasa harapan mo. Tumahan ka kung saan mo magalingin." At kay Sarai sinabi niya, "Narito, nagbigay ako ng 1,000 putol na pilak sa inyong kapatid. Narito, ito ay iyong piring sa mga mata ng lahat ng kasama mo, at sa harap ng lahat na nagbangong puri ka." At nanalangin si Abraham sa Diyos, at pinagaling ng Diyos si Abimelech, at ang kanyang asawa, at ang kanyang mga aliping babae, na anupat nagkaanak sila. Sapagkat sinarhang lubos ng Panginoon ang lahat ng bahay bata sa bahay ni Abimelech, dahil kay Sara, na asawa ni Abraham.